Hello mga kadog lovers, hello mga ka-newbie, update lang po muli tayo sa ating channel sa Pet Vlog. So, again ang nabanggit natin sa mga previous na video natin, magkakaroon tayo muli ng breeding. So, update natin yung mga nag-aabang sa mga litters na inaabangan natin. Actually, meron po tayong tatlong breeding, no? Dalawang Belgian at isang Jack Russell Terrier. Pero so far, yung pong isa nating breeding, wala pa ako nakita mga changes na mga development kung magti-take ba to. Kung pinakalit ano po. So, kasi medyo hindi, sa tingin ko parang hindi nag-take. Pero kung naalala niyo mga kadog lovers, mga ka-newbie, dun sa dati ko pa rin breeding, sabi ko parang hindi nag-take, nagulat tayo. Parang New Year yon. Tapos nanganak ng 5 puppies. So hindi po natin masabi. Ngayon. Pero yung isa is positive. Ang kanya pong due, inaasahan po natin yung whelping date is this December 19, eh, baka po siya magbigay ng mga puppy. Pero kagaya ng binabanggit lagi natin, gano'n man yung paghahanda natin, gano'n man yung pag-iingat natin, hindi natin masasabi na ang breeding ay successful hanggat hindi po ito nangyayari. So, ina-update lang natin yung mga kadog lovers natin, mga ka-newbie, lalo na yung bago pa lang po sa ating channel na gusto maka-avail ng ating mga puppy. So, ano po, sana maging successful yung ating breeding. Ipakita din natin yung mga nakaraang mga breeding natin dito sa ating video, kung saan sa totoo lang hindi ko na bumabilang yung mga puppy na na-produce natin sa ating kennel. Simula pa nung mag-start tayo na mag-breeding, kung anong mga line, yung mga colors, saang dam nang galing, at kung nasaan na rin ang mga puppy na ito, Luzon, Visayas, Mindanao, at iba nakarating pa sa ibang bansa. So, hindi na natin alam, no po? Dahil pabago-bago yung mga trending, yung mga gusto ng mga dog owners. Dati gusto yung mga black, and then naglabasan yung mga gray, yung mga sable, na po, at yung mga tinatawag nating mga tricolor, yung mga tinatawag na mga oversize, and then siyempre mga classic hindi nawawala. May marami tayong mga kadog lovers, mga kanyubi na gusto pa rin yung classic, no? So, pakita lang natin yung ilang mga videos ng mga successful breeding natin at dun sa mga naka-avail na may iba't ibang pamamaraan ng kanilang pagpapalaki sa mga puppy. Ay, may iba't iba rin mga gusto sila na kung anong klase ng mga Belgian Malinois ang gusto nilang alagaan. Kung yung mga low drive, average drive, yung mga may high prey drive. Now, so kaya nang binanggit natin, ang kadog lovers mga kanyubi, Kung baguhan pa lang tayo, mag-start pa lang tayo, is mas ideal po na kumuha lang tayo ng mga puppy na hindi yung mga high drive puppies na baka kasi mahirapan tayong i-handle. Dahil yan nga, meron naman tayong mga kadog lovers, mga ka-newbie na a-avail nito. So, nahirapan silang i-handle. At gusto nilang i-out nung mag 3 months old, 5 months old, mga nag-adult na to, yung adult, lumabas yung mga drive nila. Kasi sabi ko, baka po lumabas yung kanilang drive, yung tapang nila, mga 11 months, ganun onward. Pero merong mas maaga, nagpakita na ng civil drive yung ilan natin mga puppy na pa-rehome o na-out. So, medyo nababahala yung mga nag-avail dahil sinasabi nila na baka hindi nila mai-handle. At gusto nila itong i-out kahit bago pa lang sa kanila dahil hindi nga daw nila kaya. So guys, minsan ano, maaaring sabihin natin na irresponsible yung ganong mga nagre-rehome. Pero masasabi din natin na pwedeng tama din yun, ano? Kung ma-realize natin na hindi natin kayang i-handle ang ganitong mga puppy, gusto natin na ma-rehome ng iba para yung may kakayahan. Pero ang mas tama guys, ano, mga kadog lovers, mga ka-newbie, lalo sa mga bago pa lang sa ating channel, lagi natin sinasabi iyan na bago pa lang tayong mag-rehome, tiyakin natin na tagalin natin yung kakayahan, ano po, yung tinatawag na meron tayong sapat na panahon at yung dedikasyon upang mapalaki na nga sa ganito mga uri ng dog. Ang totoo niyan, yung iba naman talaga meron din kakayahan, pero madali lang silang sumuko. Yung iba naman may kakayahan na i-handle ang mga dog nito, pero wala silang panahon. Dapat po, timbang tayo. Dapat lahat yan meron. Kung hindi natin talaga kaya, wala tayo na yan. Dalawa na yan, yung kakayahan at panahon, at yung kagustuhan natin, yung willingness, baka hindi para sa atin ng mga Belgian Malinois, na baka kailangan natin mag-switch na po doon sa ibang mga breed ng dog na hindi nangangailangan ng ganitong pantanging mga pansin, pagsasanay, at atensyon. So guys, sana para doon sa mga bago pa lang sa channel natin na gusto mag-avail, ano po makikita nyo sa ating i-upload natin sa ating video, sa ating channel, yung mga puppy in case ano po na maging successful ang breeding at baka gusto nyo maka-avail, magbibigay muli tayo ng discount para doon sa mga subscriber ng ating channel. Thank you so much guys para sa mga patuloy na nanonood at para sa mga bago pa lang sa ating channel, paki-share na paki-like ng ating video, paki-subscribe na rin po at paki-hit ang notification bell para sa susunod nating upload ay patuloy po kayong ma-notify. Thank you so much. Ito po ay update lamang para doon sa mga nagpa-reserve na kasi meron ng tatlo na nagpapareserve sa atin ng puppy, although wala pa po ang ating mga puppy. Thank you so much. Thank you for watching this video.